Talk to Papa.
Hello?
Hello po.
Hi, what's your name?
Ano na lang po, Lian na lang.
Lian.
Lian.
Hello, Lian. Welcome sa Talk to Papa. Kasama si Papa Marky at si Papa Ace. Balita namin, may pinagdaraanan ka daw. Meron kang gustong i-share. Ready ka na?
Yes po.
Anong nangyari, Lian?
Meron po akong live-in partner.
Ay, sana all! May ka-live-in partner. Gano'n nakatagal? Saan mo nakilala?
Sa ano lang po, please.
Sa Facebook? Paano yun? Paano ba talaga nagkakaroon ng karelasyon sa Facebook? Ano bang ginagawa nyo?
Una, kailangan malandi ka.
Ay, talaga. <laughs> Uy, hindi naman si Lian. Okay.
Pagkatapos, kailangan ikwan mo, i-materialize mo yung kalandian mo through Facebook.
Uy. Okay.
Pagkatapos makakilala ka na.
Ano yun?
Tapos, ano, siguro mga 2 weeks pa lang, ano, nagsama na po kami.
Nagligawan. Uy, sandali ha. Hindi ko kinaya yun ha.
Hindi po, sa kanila po, sa ano nila, <laughs> sa side nila.
Sandali. Wait lang. Hindi ko kinaya.
2 weeks pa lang ha.
2 weeks kayo magkausap sa Facebook.
Opo. Tapos nagkita po kami.
Grabe.
Nagkita kayo tapos ganun agad, instant.
Jowang jowa to eh.
Napakabilis ah.
<laughs>
Alam mo naman sa Facebook, di ba? Usap, deal.
<laughs> Hanap, usap, deal.
Tapos kita na agad, tapos sama na agad. Usap, deal. Grabe ah. Lian ah.
<laughs> Grabe ah. Di ko kinaya
Nagmamadali sa
Ano,
yun ah.
buhay ah.
tumira po ako sa kanila.
Oo, sumama ka na.
Opo.
Kumusta naman?
Tapos,
Napumuhay sa kanila. Kumusta naman siya? Pogi ba siya?
hindi po, les po ako ngayon.
Mayaman.
Les po ako.
Mayaman. Ha?
Ano na?
Ano?
Les.
Les? Anong les?
Lesbian.
Ah!
Ah!
Lesbian ka!
Sa babae yung nakilala mo.
Opo.
Oo.
Opo.
Ah, okay.
Ah.
So, ayun. Ang bilis din ah. Yung mga ano nyo ha.
Oo, siguro taga Laguna ka.
Ang lilikot ha.
Taga Laguna yata.
<laughs> Oo. Taga Laguna ka ba?
Yes po.
Ah!
Pero nasa Cavite po ako.
<laughs> Pero nasa Cavite. Ang galing-galing mo, Papa Marky talaga.
Hindi kasi sinabi mo sa akin yun, natandaan ko.
Oo, madami kasing ano, kioms dyan sa may Laguna. Mga production worker.
<laughs> Seryoso?
Seryoso nga. 'Di ba? Hoy, Lian, umamin ka, 'di ba?
Opo, marami.
Production worker ka. Oh,
Oh, marami talaga. Doon sila naiipon sa Laguna.
<laughs> seryoso? May bago na ano.
Oo, basta gusto mo ng ano, Les, Kioms, punta ka ng Laguna.
Puntang Laguna, tapos production worker.
Yes, production operator.
<laughs> Oh, tapos ngayon, ah, okay.
<laughs> Madami dyan.
Ayun, naging okay naman po.
Ay, Cavite, okay.
Okay sa magulang. Tapos,
Tapos?
Ano lang yun eh. Mabilis lang nangyari. Sa 3 taon okay kami.
Tapos?
Tapos simula ngayon, yung 3 taon po okay po ako.
Ilang taon? Ilang taon? Ilang taon?
Ay, grabe.
Okay lang.
Wow! Ano yun? Live-in kayo sa bahay nila.
Opo.
Paano yun? Nag-aambag ka, ganun.
Opo.
Oh.
Ah, kala ko kasi punan mo, kapalang ng muka.
Uy. <laughs>
<laughs> Kapalang ng muka.
Okay.
Ah, okay. Kamusta naman yung relationship mo ni Joanna? Joanna na lang.
Joanna na lang.
Yung 3 taon, okay siya.
Noong 3 taon, okay siya.
Matagal yun ah.
Uy, ang tagal no.
Pero ngayon, yung ang 4 na taon namin ngayon, ano siya, nagbago siya.
Ay!
Naku, nagbago.
Kapag nabago, <laughs> kapag nagbago, may bago talaga.
May bago. <laughs> Ah. Ay, nako.
<laughs>
Kasi nung 3 taon po, ako lang yung nag-work.
Oh.
Ah.
Tapos nung etong 4 na taon na nag-work na siya. Tapos ang taas na ng tingin sa sarili niya.
Mm.
Ano bang trabaho mo? Ha?
Production.
Ay, production nga.
Production nga, sabi ko na.
<laughs> Sakto.
O, 'di ba?
Production nga.
Oo.
Tapos siya, anong trabaho niya? Yung nakita niyang bagong trabaho?
Ano po siya eh. Ito. Kasi nag-ano po siya sa paggawa ng mga ham.
Ano
Pagawaan?
ng ham.
Ng ham po.
Ng ham. Ah, production din siya.
Mga longganisa.
Tagabilog ng ham?
Uy, hindi.
Ganun ba yun yung ham?
Oo, taga-sukat.
Tagabilog. <laughs> Yung ham ba yung bilog?
Taga-timbang, ganyan.
Pag Christmas?
Oo. Pero meron ding ano, ham na hindi.
Hindi na, get-get na.
Oo.
Yung slice na po.
Slice na, oo.
Slice na. Ah, siya taga-slice. <laughs>
Okay. Ang sarap nung ham.
So, ibig sabihin, para maboost yung ego niya, kailangan mas malaki yung sweldo niya kaysa sa'yo.
Mm.
Hindi, nagbago lang po siya kasi ang taas ng tingin sa sarili niya porket nagkaroon lang siya ng trabaho.
Ah,
Ay, nako.
Nagagawa niya.
Babalikan ka namin ha. Diyan ka lang ha, Lian ha.
naintindihan ko yun.
Oo. Diyan ka lang, Lian ha.
Kasi, alam mo, naintindihan ko yung mga ganyang
Balikan ka namin.
Okay po.
sitwasyon.
Oo.
Kasi kami dalawa ng misis ko, kung sino yung mataas ang sweldo, siya yun nasusunod.
Oo. Siya na susunod. <laughs>
<laughs> Siya yun.
Siya mas malaki ambag.
Yan, oh.
Ganun naman talaga, iba naman sa pamilya, ganyan din.
Ganun talaga.
Oo, kapag ka mas malaki yung naaabot mo, parang may ano, may say ka.
May say ka. Oh, at pinapakinggan ka.
Ganon. Yes. Pero kapag wala, ay, oh, diyan ka lang sa tabi.
Yan, ako maganda yan. Ay, manahimik ka lang.
Huwag kang sasabat pag may nag-uusap.
Taga sa... Oh, naku, dudugong uso mo. <laughs>
Hello?
Hello po.
So, ginawa mo bang alipin itong si Joanna? Nung ikaw ang may trabaho, paano ba ang treatment mo sa kanya?
Hindi po.
Paano ang treatment niya sa'yo noon?
Nung ako po yung may trabaho nung 3 taon, nag-aaral pa po siya nun.
Ah,
Ah, pinapaaral mo?
Anong grade? <laughs> Charot, hindi.
Hindi po, parang nag-aano lang ako, nag-aambag lang ako para ano, makatapos siya.
Ah, okay. So nakatapos siya ng college.
Hindi po, nakatapos siya ng senior high school.
Ah, okay. So after noon, nakapagtrabaho na siya.
Tapos, nakagraduate siya ng, ano eh, last year nakagraduate siya, tapos naghanap na siya ng work nun.
Mm.
Ah.
Tapos paano mo nasabi na parang nagbago yung ugali niya? Paano, ano? Yumabang ba? Paano ba?
Kasi po dati, ano, okay lang sa kanya kapag may nabibigay ako sa kanya kahit maliit na bagay lang.
Mm.
Mm.
Ay.
Na-appreciate niya.
Na-appreciate niya yung dati. Pero ngayon hindi na po.
Oh, nasasaktan ka, Lian.
Ah.
Umiiyak ka na eh. Nalulungkot ka na gano'n na siya ngayon.
Opo.
So ngayon, pag binibigyan mo siya ng something, anong ginagawa niya?
Mm.
Tinatapon ba niya? Paano ba?
Hindi na siya appreciative unlike before.
Hindi na siya yung ano, parang ano sa kanya, yung tingin niya dun sa binibigay ko.
Ah.
Parang maliit na bagay lang. Pero pag pinaghirapan ko naman.
Ah, yun ang masakit no? Yung ginusto mo siyang bigyan kahit, 'di ba?
Oo.
Yung pinag-ipunan mo.
It's not, sabi nila, it's the thought that counts.
It's not the, oo, yes.
Sabi nila. Kaso, <clears throat> syempre, kung halimbawa, kaya ko nang bilhin yan para sa sarili mo, may mga ganun tao na, normal na sa akin to eh. Kung gusto mong magbigay ng medyo ma-appreciate ko, yung medyo mahal.
Oo. Ay.
Yung medyo espesyal.
<laughs>
Dapat medyo nakakaangat na. May mga ganun tao eh, di ba?
Oh, pwede.
Eh kung magbibigay ka din lang naman, oo, yung tipong gano'n, para appreciate.
Oo. Yung mahal na. <laughs>
Sabi niya, ako na to eh, may sweldo na ako. Ito na yung worth ko.
Oo.
Medyo may premium na ako. Di ba? Parang gano'n.
Taray. Oo, pwede. So, yun nga lang, nakakasama ng loob, 'di ba, na hindi niya na-appreciate yung mga bagay na binibigay mo, lalo pa't alam mo sa sarili mo na pinaghirapan mo kahit papaano, pinag-ipunan mo, dugot pawis.
Oo. Kasi, nagbago na yan, iba na siya, ibang Joanne yung binibigyan mo dati na walang-wala, kesa Joanne na medyo nakakaluwag-luwag na.
Oo, kesa ngayon. Oo, ang dami niyang ham.
<laughs> Hello?
<laughs> Madaming ham eh, oo.
Di ba? Dati tuyo, ngayon puro ham.
Yes.
Eh, kumbaga, ibababa ko pa ba yung sarili ko?
Kabog, 'di ba?
Ngayong medyo nakaangat-angat na ako?
Mm.
O, di ba? Sino mag-a-adjust sa atin? Oh.
Napag-usapan niyo to, dalawa?
Opo, nung nakaraan.
Ano sabi niya?
Bago po kasi nangyari, meron pa po kasi kami naging problema.
Ano yun?
Ay, may naging problema pa.
Bukod dun.
Naku po, ano pa ang naging problema,
Ano yun?
Nung tumagal na po siya sa trabaho niya, siguro nasa 3 months na siya na may nakilala siyang guy doon.
Lian?
Guy?
Lalaki.
Naku, patay tayo dyan.
Naku po.
Mahigpit ang kuwan mo, kompetensya mo ngayon.
Tapos,
Oo, lalaki.
<laughs>
nahuli ko siya na may kachat niya lagi ang lalaki.
Ah.
Ah.
Dati naman po pag may ganun kami problema, naiiwasan po. Pero ngayon hindi niya kayang iwasan.
Okay.
<laughs> Kala ko sa akin.
Tumunog. Sorry, tumunog.
<laughs> Oh, ngayon,
Oo.
Ayun, hanggang sa nagkamalabuan na kami. Tapos, pero dito pa rin po ako.
ay, magkasama kayo pero feeling mo mayroon na siyang iba?
Wala na po kami pakialamanan.
Wala na. Ay, pero nandyan ka pa rin sa kanila?
Ay.
Opo.
Ay, medyo makapal ang mukha mo sa parting yun, ha? <laughs>
<laughs> Hindi kasi sanay na kasi siya. Siyempre, yung parents, 'di ba? Naging okay sila. Pero, alam mo yun, parang hindi niya kasi kayang bitawan. Iba pa naman magmahal ang mga kyoms.
Ay, talaga?
Oo, kapag nagmahal ang mga kyoms, sobra-sobra yan.
Ah.
'Di ba?
Ay.
Hindi ka nila pa tatakasin.
Ay, nakakatakot!
<laughs> Ay, charot!
<laughs>
<laughs> Charot!
Ay, so ibig sabihin, true love talaga.
<laughs> Oo, tsaka ang tagal na kasi, alam mo yun.
Pero medyo awkward na wala na kayo, pero doon ka pa rin nakatira.
Pero nandyan ka pa. Oo, ano yun? Paano yun?
Hindi po, ano lang po kasi, nung nakaraan lang po namin pinag-usapan na
Wala na kayo.
kung aayusin pa ba, tapusin na ba.
Oh.
Anong sabi niya?
Tinatanong niya po ako, pero sa kanya po kasi, parang gusto niya pang ayusin.
Oh.
Pero ayoko na po kasi.
Ah, ikaw na!
Kasi,
Ah.
Bakit naman? Nag-inarte ka. Hindi, charot lang.
<laughs> Bakit?
Siyempre, sige, oo.
Bakit? Saan nanggagaling yung hugot mo na ayaw mo na?
Na ayaw mo na.
ano po, minaliit niya po kasi ako nung gabi na yan.
Oh. Nako, yumabang na talaga.
Sabi niya sa akin, parang
Minaliit ka? Paano ka minaliit?
wala daw akong pangarap, parang ganito na lang daw ba kami. Sabi ko, hindi mo kasi ako maantay na makaangat.
Ah.
Sabi ko sa kanya, so inantay kita magkaroon ng trabaho. Tinulungan kita, pero ako yung walang-wala ngayon, tapos hindi mo ako masama.
Oy.
Ah, no, wala kang trabaho ngayon.
Pero part-time job lang.
Part-time job.
Part-time, okay. Pero ano eh, tapos noon, parang, siyempre nag-aaral siya, ikaw nagbibigay ng baon niya, ganyan, ganon.
Okay lang.
Umabot sa ganon. Wala siyang narinig sa'yo.
Wala naman.
Nakakalungkot. Anyway.
Pag naalala ko yung sabi ng isa kong kaibigan, kapag daw tinuruan mo siyang lumipad, lilipad siya, iiwan ka niya.
Anong sabi niya, Paps? Oo, lilipad siya. Mm. Oo, dapat di mo tinuruan. Sinasabi ko na nga ba.
Oo, dapat umpisa pa lang pinutol mo na yung pakpak.
Oo. <laughs>
<laughs> Kasi ganito yan. Nung nakapag-aral siya, nakatapos ng pag-aaral, tapos nagkaroon ng trabaho, Naging malawak kasi ang mundo niya.
Mm. Mm. Yes.
Nagkaroon siya ng endless possibility.
Mm.
Natuto siyang mangarap, abutin ng mga ganito.
Mm.
Medyo na itaas at iangat niya yung sarili niya na ganito pala kalawak ang mundo.
Oo.
Eh ngayon, nandun ka lang
Mm.
Sabi niya,
sa pugad, nakanganga.
Oo, hindi ka nakaalis, hindi ka nakalipad.
Eh masyadong oo. So, hindi mo siya masisisi. Ngayon ay she's asking na kung hanggang dyan lang ka, kung hanggang dyan ka lang ba?
Ah.
'Di ba? Ngayon, more than dun sa tanong niya para sa sarili niya, para kay Joanne, it's a challenge for yourself.
Mm.
'Di ba? Na for 3 years, medyo safe zone kasi ito eh.
Mm.
'Di ba? Ngayon, after 3 years na medyo nag-level up na siya, ikaw nananatili pa rin dun.
Andun ka pa din, yeah.
So anong plano mo?
hindi, napagplanuhan na po namin yun sa nakaraan. Sabi ko, para makuha mo yung kalayaan na sinasabi mo, makuha mo yung nangingi po kasi siya sa akin ng space. Sabi niya space lang daw, pero hindi ko na binigay.
Ay, walang space. Hindi ako naniniwala sa space niyan.
Ano siya, astronaut?
Space is hiwalay, ganyan. Hindi ako naniniwala sa ganyan. Yun na din yun.
Oo nga.
Ano to? Tayo pero may space tayo. Kumbaga binibigyan natin ng freedom ang isa't isa na lumande.
Ay, hindi.
Hindi ganon.
Walang ganon.
Kung hiwa-hiwalay na. Tigilan ako sa space na yan.
Oo.
So, umalis ka? Tama?
Opo, nung mahal na araw po,
Mahal na araw.
Oo, saan ka pumunta?
umuwi po ako nun sa amin, binigay ko sa kanya yung space na hinihingi.
Ako.
Saan?
Bago mangyari to ngayon, yung pinag-uusapan namin.
Sa Laguna?
Opo.
Ah.
Oo, lapit lang naman.
Alam mo, nakakalungkot. Di ba parang mahal na araw aalis ka?
Oo. Yes, yes.
Pero umalis ka kasi hindi ka mahal. <laughs>
Ah!
Sakit.
Masakit talaga yon.
Mas agoy, Lian, agoy.
Okay. Okay, ano nangyari?
Ah.
Umalis ako ng Lunes, tapos kita ko sa my day nung kanyang katrabaho na kasama niya yung lalaki.
Hoy!
Ay! Naku po!
Sinasabi. Ikaw kasi stock ka ng stock
Nako.
Tapos,
eh.
Mm.
ano po, tinext ko siya, sabi ko, ayun pala yung hinihingi yung space para magawa mo yung mga space para.
Ay!
Oy!
Nako, magkakasumbatan na yan kapag ganyan.
Oh, umpisa na yan.
Oo. So, mm.
Nako, siya, hindi makakatiis yung isa. Oh.
Kaya po ang ginawa ko, umuwi ako nandito ulit nung Miyerkules ng
Eh?
Gabi para mag-usap kayo.
gabi.
Ano mo yun, yung ano mo, yung bakasyon mo sana nasa pamilya ka. Nandun ka sa inyo sa Laguna, nakabalik-balik ka ng Cavite dahil lang sa karelasyon mo.
Oh, tapos,
Nagsabi naman po ako nun sa magulang ko. Sabi ko, try ko ayusin.
okay, nagkita ka. Doon na tayo sa nagkita na kayo.
Oo. Ano nangyari? Nagkita kayo. Nasa bahay na siya.
Pagdating po niya, nakita na ako. Tapos sabi niya sa akin, bakit nandito daw ako agad?
Mm.
Hiningi niya kasi ng isang linggo.
Isang linggo ang alam niya.
Sabi niya sa akin, bakit daw bumalik ako agad?
Mm. Bakit nga naman?
<laughs> Kasi yung space na hinihingi, 1 week.
Nakakainis nga din naman yon. Oo, bakit nga na bumalik ka agad-agad?
Ano ba namang klaseng space? Hindi ka naman nakakaintindi, Lian.
Oo.
Ang space na hinihingi ko, 1 week?
Isang linggo.
Bakit nandito ka na agad 3 araw lang?
Hanggang linggo, di ba? Bakit umuwi? Okay, go.
Kasi po, hindi ko na rin po napigilan kasi parang sa
Oh.
Bugso ng damdamin.
sobrang sama ng loob ko.
Mm-mm.
Oh.
Sakit, sakit na naramdaman.
Kinausap ko siya nun. Sabi ko, bakit?
Mm.
Kaya pala ayaw mo ko nung kasama ng si Jimmy kasi kasama ko.
Oh.
Oo.
Ang sabi niya?
Nag-away kami nun. Tapos ano, hindi pa rin kami okay nun.
Kasi hindi ba sinabi niya, break na tayo?
Hindi, wala siyang sinabing ganun. Umiyak lang siya nun, sabi niya sa akin, bakit daw nagkakaganito kami?
Ay.
Eh siya naman po yung may dahilan kung bakit nagganito kami.
<laughs> Nagagaslight eh.
<laughs> Oo.
Nagarabi naman talaga yung <laughs> umiiyak, umiiyak-iyak ka, gano'n.
<laughs> Oo. Oo.
Bakit nangyayari ito sa atin?
<laughs> Ang galing, no?
Ulo, ulo.
May mga ganun.
Hindi mo ba anong nangyayari siya? Siya naman may kasalanan. <laughs>
Okay.
No.
Tapos?
Ayun, simula nun, hindi kami okay. Tapos, nag-stay ako dito sa kanila.
<laughs> Isa pa itong hindi makaintindi.
So, up to now, nandyan ka pa din talaga. So, wala kang balak umalis dyan?
<laughs>
Hindi po, <laughs> alis na po ako mamaya.
Oh!
Nakaready na lahat ng gamit mo para wala ka ng reason bumalik dyan.
Ah.
Wag mo kaming kinuha. Feeling ko babalik ka ulit.
Oo.
Bukas, alis ngayon, bukas babalik ulit. <laughs>
Uy, asan siya? Asan siya ngayon?
Nasa work po.
So, ikaw, wala kang work today?
Kahapon meron, pero ngayon wala eh. Part-time lang po yun.
Part-time.
Part-time.
So, pero okay naman. Nagkakapera ka naman kahit paano. Okay.
Sakto lang.
So, aalis na talaga siya. Sure ka na ba?
Hindi pa.
Ayoko na kasi makita.
<laughs>
Ayoko na makita yung sarili ko na nagmamakaawa sa akin.
Oh.
Kawawa naman.
Nakakasad. Anyway, desidido ka na naman. So, anong gusto mong itanong sa ating mga bida-bida? Marami nakikinig ngayon.
Wala na po.
Nako.
Ano no?
Siguro kung anong gagawin niya, ilalaban pa ba niya ito?
Sige. Oo.
O isusuko na lang? Kasi ganoon eh, on and off yung relationship nila eh.
Turo. Yes, yes.
Pero alam naman natin kung saan diretso.
Sa hiwalayan. Okay.
<laughs>
Sige, ano ang dapat gawin ng ating bida, mga kapuso? Nagmamakaawa ang ating bida paulit-ulit.
Mm.
Naaawa na niya sa sarili niya. Parang it's time na ba talaga para i-let go itong relasyon na ito o mananatili pa rin sa piling ni Joanna?
Mm-hmm. Mm. Ay, di ba ngayon na siya aalis?
Mm-mm. Oo.
Aalis pa ba siya o hindi? <laughs>
Yan! Aalis ba siya o hindi? Or paano tayo dito? Patigasan tayo dito. <laughs> Okay, mga kapuso, ano nga ba ang dapat gawin ng ating bida na si Lian? Ang sabi dito ni Jodel, wag mo nang pababain ang sarili mo. Hindi mo deserve ang ganong klase ng karelasyon. Gawa mo na ang lahat. Nagawa mo na ang lahat. Tama na yan. Karma na lang para sa kanya. Oh.
Ay, sabi naman ni Green, utang na loob. Begging that girl is just an utter waste of time. Lalo na kung nagpapakababa ka sa sarili mo. Better to set yourself free from that toxic relationship since you don't completely deserve her. Mahalin mo muna ang sarili mo before loving someone.
Uy, sabi naman ni Harry, kapag toxic na ang relationship nyo, eh, let go mo na yan, ateng. Hindi ka magiging masaya dyan. Sa panahon ngayon, utak na ang ginagamit, hindi puso. Huwag isiksik ang sarili mo sa taong hindi naman mahalaga. Ay!
Ay! Nako, mga bunganga nyo ha.
<laughs>
Sabi ni Francisco ay suskote. Huwag mong pairalin ang nararamdaman mo lalo na kung alam mong pinahihirapan mo lang sarili mo. Marami naman dyang iba kaya kang tanggapin. Di ka sasaktan. Kilala mo naman papa mo eh. Ay.
Ay. Sabi ni Rosalie, iwanan mo na. Magaling lang pala siya pag may nabibigay kang pera eh. Saka ganyang relasyon, bihira yung nagtatagal. Kaya kung ako sa'yo, pakababay ka na. Hanap ka ng lalaking babago ng buhay mo. Why?
Ay, for change.
For a change.
<laughs> Sabi ni Lee, masakit magmahal sa taong hindi ka pinapahalagahan. Mahalin mo ang sarili mo kung di ka na mahal. Oh.
Oh. Eto pa oh, mahalin mo na lang. Ah, bakit hindi mo palayain para hindi ka masaktan? Kung ako sa'yo, te, gawin mo para naman sa ikakabuti mo. Oh, ang sakit kaya ng ginaganyan.
Ay.
So, eto na. So, ganun na lang. Lian.
Alis na lang po.
Oh, sa bagay. Alam naman niya eh.
For now.
Naintindihan naman niya na wala talagang choice siya.
Pero, tsaka mahalin mo na lang yung mga tao na nandyan para sa'yo. Diba, dun ka sa kanila, dun mo ibaling ang pagmamahal mo.
Sa tunay.
Yes, sa pamilya mo, ganyan.
Hindi muna.
Kaya may darating na babaeng pahinga.
Pahinga muna.
Sa bagay, pwede yan.
Pahinga muna. Oo. Pahinga ka muna.
Eh, kung ba, kinausap mo ba yan? Okay lang ba sa'yo magpahinga dyan?
Ay, hindi. Malikot ito. <laughs> Hindi ito dapat natitigil.
Oo, kasi baka ikaw lang pala desisyon na magpahinga, eh, ayaw naman niya magpahinga.
Oo. Ay!
At kinakausap mo yan paminsan-minsan.
Oo. <laughs> Mamaya sumagot yun. Makatakot.
<laughs> Nakatakot.
Anyway, so ganito na lang. Nakikinig siya ngayon. Ano gusto mong sabihin sa kanya?
Sana naging masaya siya sa mga nakuha niya.
Yun lang po.
Wala kaming naintindihan. Ulitin mo. Mm-mm. Ano ulit?
Kaya naging masaya siya sa desisyon na ginawa niya. Balang araw, marirealize niya rin kung ano yung pagkakamali niya.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.